Kamusta mga bata? Handa na ba kayo sa isa na namang makabuluhang kwento? Ngayong araw, samahan ninyo ako sa kwento ni Langgam at ni Tipaklong, dalawang magkaibang nilalang, may magkaibang ugali, pero parehong may mahalagang leksyon sa buhay. Isang maaraw na araw ng tag-init sa gubat. Abalang-abala si Langgam sa pag-iipon ng pagkain. Isa-isa niyang binubuhat ang mga butil ng bigas at inilalagay sa kanyang tahanan. Habang ang ibang hayop ay nagpapahinga, si Langgam ay hindi tumitigil sa pagtatrabaho. Sabi ni Langgam, dapat tayong maghanda habang maayos pa ang panahon. Hindi palaging tag-init, baka bigla na lang umulan. Samantala, si Tipaklong ay masayang-masaya. Hawak niya ang kanyang maliit na gitara at umaawit sa lilim ng puno. Kumakanta siya, sumasayaw, at walang iniintinding problema. Lumapit siya kay Langgam at nagbiro. "Langgam, halika, bakit ka ba puro trabaho? Sayang ang araw, mag-enjoy ka muna." Ngunit sagot ni Langgam, "Salamat, Tipaklong. Pero kailangan kong mag-ipon. Hindi ako pwedeng umasa sa swerte. Darating ang panahon ng tag-ulan." Lumipas ang mga linggo, at ganoon pa rin ang nangyayari. Araw-araw ay masipag si Langgam sa pag-iipon. Habang si Tipaklong ay patuloy sa kanyang kasayahan. "Bukas na lang ako magtratrabaho," sabi ni Tipaklong. "At saka, hindi pa naman umuulan, eh." Isang araw, dumilim ang langit. Pumatak ang ulan. Lumakas ang hangin. Bumaha ang lupa. Wala nang araw. Wala nang tuyong damo. Wala nang musika. Si Tipaklong ay basang-basa. Giniginaw siya. At higit sa lahat, gutom na gutom siya. Naglakad si Tipaklong sa gitna ng ulan. Hanggang sa nakita niya ang bahay ni Langgam. Kumatok siya at nagmakaawa. "Langgam, pwede ba akong makisilong? Wala akong pagkain. Giniginaw na ako." Binuksan ni Langgam ang kanyang pintuan. "Halika, Tipaklong. Pumasok ka. Magpahinga at kumain ka." "Salamat, Langgam. Napakabait mo," sagot ni Tipaklong. Ngunit idinugtong ni Langgam, "Sana, sa susunod, matuto ka na maghanda. Ang panahon ay hindi laging masaya." Mula noon, nagbago si Tipaklong. Nang muling sumikat ang araw, hindi na siya puro kanta at sayaw. Tinulungan niya si Langgam mag-ipon ng pagkain. Sabay silang nagtrabaho, sabay silang naghanda, at nang dumating muli ang tag-ulan, pareho na silang handa, pareho na silang masaya. Mga bata, ano ang natutunan natin sa kwentong ito? Ang pagiging masipag at responsable ay mahalaga. Hindi laging maganda ang panahon. Kaya habang maaga pa, maghanda tayo para sa ating kinabukasan. Katulad ni Langgam, tayo ay dapat matuto mag-ipon at maging handa sa anumang pagsubok. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang kwentong pambata. Hanggang sa muli!